Hinamon naman ng Malacanang si Vice President Jejomar Binay na maglabas ng ebidensya kaugnay ng mga alegasyon nito sa Administrasyong Aquino. At upang ibigay sa atin ang detalye sa ulat na yan, kasama natin sa studio ang ating senior correspondent na si Nel Maribojoc. Nel?
Attorney Reg, muling ang pinabulaanan ng uh, Malacanang ang mga alegasyon ni Vice President uh, Jejomar Binay kahapon kasabay ng kanyang paglulunsad ng U N A bilang political party. Ating balikan yung sinabi ni V P Binay kahapon at yung naging reaksyon ng Malacanang ngayong araw.
Ang una, hindi samahan ng mga palpak at manhid. Hindi ito samahan ng mga tamad, usad pagong at teka-teka sa pagharap sa mga problema ng bayan.
Taon. Masipag, maagap at masinop ang gobyerno sa pagtugon sa pangailangan ng mga mamamayan.
Sa inilabas na datos ng Malacanang, halos isang bilyong piso ang inilaan ng administrasyon para sa pagpapababa nga ng kahirapan at pagtulong sa mga mahihirap. Ayon kay Presidential Communications Secretary Herminio Coloma Junior, kabilang ang uh, Pantawid Pamilyang Pilipino Program o, o itong four P's at Conditional Cash Transfer Program sa mga inisyatibo ng Administrasyong Aquino na direktang tumutulong sa mga maralita. Bukod pa rito, anya, yung mga ginagawang mga paghahanda ng mga ahensya ng pamahalaan kapag may padating na mga bagyo. Hinamon ng Malacanang si V P Binay na maglabas ng mga ebidensya sa kanyang mga alegasyon laban sa administrasyon. Ito ang sinabi ni Secretary Coloma.
Di po ba karapat-dapat lang na ito ay may konkretong batayan? Ito ay hindi espekulasyon, ito ay hindi haka-haka, hindi ito cliche o hindi rhetoric lang lamang. Dahil matalino po ang mga Pilipino, naghahanap, naghahanap ng konkretong batayan.
Handa naman maglabas ng iba pang datos ang Malacanang upang pabulaanan ng mga alegasyon ng kampo ni Binay, Attorney Reg.
Nel, bakit kinakailangan na parang tila sagutin pa ng Malacanang itong mga paratang ni uh, V P Binay ngayong nakapagsalita na si Pangulo Aquino na dapat itong mga hinaing ni Binay na ito eh nung uh, nakaupo pa siya bilang parte ng gabinete ni Pangulong Aquino, dapat doon niya sinabi?
Sa nak- Oo, sa nakita nating ano, ano, paliwanag at uh, yung unang sagot ni Pangulong Aquino a day after nung naging pagbibitiw ni uh, Vice President Binay, sinabi ng Pangulo na magpapaliwanag sila.
Mm. Mm. Mm.
Magbibigay sila ng mga datos, kumbaga uh, magiging mahinahon ng pagsagot. Yun yung sinabi ng Pangulo at uh, mismo ang mga gabinete niya ang magpapaliwanag dito sa mga alegasyon ni uh, V P Binay dito sa administrasyon, Attorney Reg.
Sa tingin ba ng Malacanang ay matitigil itong mga pambibira ng mga oposisyon, no, katulad ni V P Binay laban sa administrasyon kahit na maglabas ito ng mga sapat na datos?
Tinanong na rin namin yan, particular kay Usec Valte, at uh, inaasahan na rin nila na hindi ito matatapos. Mm-hmm. Hanggang sa twenty sixteen ay inaasahan na nila na tuloy-tuloy pa rin itong magiging pagbanat sa administrasyon, Attorney Reg.
Maraming salamat, Nel Maribojoc, para sa ulat na yan.